Maraming matatanda ang patuloy na umiinom ng kape bilang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na routine. Ngunit hindi lahat ng uri ng kape ay ligtas o angkop para sa mga edad sesenta pataas. May ilang uri na maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kalusugan ng puso, bato, at pagtulog. Habang may ibang uri naman na may benepisyong klinikal kung iinumin sa tamang paraan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong uri ng kape na dapat iwasan ng mga seniors at ang tatlong alternatibo na maaaring inumin araw-araw ayon sa datos at publikasyong medikal. Ang instant coffee na may halong artificial creamer at asukal, kadalasang ibinebenta bilang three in one, ay isa sa mga pinakaginagamit na produkto ng mga matatanda dahil sa pagiging praktikal at abot kaya. Gayunpaman, ayon sa mga pagsusuri sa nutrisyon, ang ganitong uri ng inumin ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa kalusugan ng mga senior kung iniinom araw-araw. Ang pangunahing issue ay nakapaloob sa sangkap ng synthetic non-dairy creamer na madalas may hydrogenated vegetable oils na siyang pinagmumulan ng trans fat. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition twenty fifteen, ang regular na pagkonsumo ng trans fat ay may kaugnayan sa pagtaas ng panganib ng coronary heart disease, lalo na sa mga taong may edad six to pataas. Ito ay dahil ang trans fat ay nagpapataas ng bad L D L cholesterol habang pinabababa ang good H D L cholesterol, na may direktang epekto sa mga daluyan ng dugo at kalusugan ng puso. Bukod dito, ang asukal na nilalaman ng three in one coffee ay karaniwang umaabot sa twenty hanggang eighteen gramo bawat sachet. Kung tatlong tasa ang iniinom kada araw, ito ay katumbas ng halos kalahati ng rekomendadong limitasyon sa asukal para sa mga senior. Batay sa World Health Organization twenty twenty, ang labis na asukal ay may kaugnayan sa metabolic syndrome, type two diabetes, at cognitive decline sa matatandang populasyon. May isa pang mahalagang aspeto: ang ilang brand ng instant coffee ay naglalaman din ng mga phosphate additives para mapaganda ang lasa at solubility. Ayon sa Clinical Journal of the American Society of Nephrology twenty twelve, ang sobrang inorganic phosphate sa pagkain ay maaaring magpabilis ng kidney aging.
lalo na sa mga taong may pre-existing na mild kidney dysfunction, isang karaniwang kondisyon sa populasyon ng seniors. Sa makatuwid, habang ang instant three in one coffee ay practical at madaling ihanda, hindi ito inirerekomenda sa mga taong edad sixty pataas na may kasaysayan ng altapresyon, diabetes, kidney issues, o atherosclerosis. Mas mainam ang pag-iwas o pagbawas sa regular na konsumo, lalo na kung may iba pang mas ligtas at masustansyang alternatibo. Ang caffeine ay isa sa mga pangunahing aktibong sangkap sa kape at may ilang benepisyo ito sa tamang dami, kabilang na ang pansamantalang pagpapabuti sa alertness at cognitive function. Gayunpaman, kapag lumampas sa inirerekomendang antas, ang caffeine ay maaaring magdulot ng seryosong epekto sa kalusugan ng mga matatanda, lalo na sa mga may kasaysayan ng altapresyon, arrhythmia, o anxiety disorders. Ayon sa European Food Safety Authority E F S A, twenty fifteen, ang ligtas na limitasyon ng caffeine para sa nakatatanda ay humigit kumulang two hundred milligrams bawat araw. Ang isang regular na tasa ng espresso ay mayroong humigit kumulang eighty to one hundred milligrams ng caffeine, habang ang double shot ay maaaring umabot ng one hundred sixty to two hundred milligrams. Kung ang isang senior ay umiinom ng dalawa o higit pang matapang na tasa sa loob ng isang araw, madali nitong malampasan ang ligtas na limitasyon. Sa Journal of the American Geriatric Society twenty eighteen, ipinakita na ang sobrang caffeine intake sa matatanda ay nauugnay sa mas mataas na insidente ng palpitations, daytime irritability, at hindi tuloy-tuloy na tulog sa gabi. Mahalaga ring tandaan na habang bumabagal ang metabolismo sa pagtanda, bumabagal din ang pagproseso ng caffeine sa atay na nangangahulugang mas matagal ang epekto nito sa katawan. Bukod sa epekto sa puso at sistema ng nerbiyos, ang caffeine ay may mild diuretic effect. Ayon sa isang review mula sa Nutrients twenty twenty, ang labis na caffeine ay maaaring magdulot ng pagtaas ng pag-ihi at posibleng dehydration sa matatandang may mahinang kidney function. Ang dehydration, kahit sa banayad na antas, ay nauugnay sa fatigue, mental confusion, at posibleng pagkahilo na maaaring magdulot ng pagbagsak fall risk. Sa mga pasyente na may gastroesophageal reflux disease G E R D.
Ang sobrang caffeine ay maaari ring magpalala ng sintomas. Sa American Journal of Gastroenterology twenty seventeen, iniulat na ang caffeine ay nagpapahina sa lower esophageal sphincter, na nagpapahintulot sa acid reflux, isang karaniwang problema ng mga senior. Sa makatuwid, ang regular na pag-inom ng espresso, double shot, o anumang kape na may mataas na caffeine content ay hindi inirerekomenda para sa mga edad sixty pataas, lalo na kung may kasaysayan ng altapresyon, anxiety, GERD, o hindi regular na pagtulog. Mas ligtas ang mga banayad na uri ng kape o mga decaffeinated na alternatibo upang mapanatili ang sigla ng hindi isinusugal ang kalusugan sa pagnanais na umiwas sa labis na asukal. Maraming matatanda ang lumilipat sa mga sugar-free o diet na uri ng kape na gumagamit ng artificial sweeteners tulad ng aspartame, sucralose, at saccharin. Bagamat ito ay may layuning bawasan ang calorie intake at iwasan ang pagtaas ng blood sugar, mahalagang maunawaan na ang mga pampatamis na ito ay may sariling mga panganib, lalo na para sa mga taong nasa edad sixty pataas. Ayon sa Journal of the American Geriatric Society twenty twenty-one, ang chronic intake ng artificial sweeteners ay nauugnay sa pagbabago sa gut microbiota na may epekto sa metabolismo, immune function, at absorption ng ilang nutrients. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring makasama sa senior population na natural ng may pagbaba sa digestive efficiency dulot ng pagtanda. Partikular na nabanggit sa isang pag-aaral mula sa Cell twenty twenty-two na ang sucralose at saccharin ay maaaring magpahina sa insulin sensitivity at magdulot ng glucose intolerance, kahit walang aktwal na asukal sa pagkain. Ito ay isang mahalagang konsiderasyon para sa mga senior na may pre-diabetes o diabetes mellitus type two, dahil ang metabolic response ng katawan ay maaaring maapektuhan kahit walang aktwal na sugar intake. Ang Neurobiology of Aging twenty seventeen ay nagulat rin ng posibleng koneksyon sa pagitan ng pangmatagalang paggamit ng aspartame at cognitive impairment sa matatanda.
Ayon sa kanilang pagsusuri sa animal models at observational studies, ang ilang artificial sweeteners ay maaaring may excitotoxic effect na posibleng makaimpluwensiya sa memorya at mood regulation ng mga matatanda. Bukod sa epekto sa metabolismo at utak, may mga senior na nakakaranas ng gastrointestinal symptoms gaya ng bloating, gas, o abdominal discomfort matapos uminom ng artificially sweetened beverages. Ayon sa Frontiers in Nutrition twenty nineteen, ang mga ito ay hindi palaging sanhi ng allergy or toxicity, kundi resulta ng altered fermentation process sa bituka dulot ng mga sweetener. Kahit paligtas sa limitadong dami ang paggamit ng mga sangkap na ito, ayon sa U S Food and Drug Administration F D A, ang epekto nito sa mga may edad na ay maaaring mas sensitibo at hindi palaging predictable. Sa konteksto ng pag-iwas sa chronic inflammation at pagbantay sa cognitive health, mas mainam ang paglimita sa paggamit ng artificial sweeteners sa kape o pagpili ng natural na alternatibo tulad ng stevia o erythritol na mas may mahinang epekto sa blood sugar at gut flora. Sa kabuuan, ang kape na gumagamit ng artificial sweeteners ay hindi ideal para sa regular na pagkonsumo ng mga senior. Sa halip na makabawas sa panganib, maaari pa itong makapagdulot ng metabolic at cognitive stress sa katawan. Mas mainam ang paggamit ng plain brewed coffee na walang pampatamis o kung kinakailangan, gumamit ng ligtas at natural na alternatibo sa tamang dami. Matapos talakayin ang mga uri ng kape na hindi inirerekomenda para sa mga senior, mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang mga uri ng kape na maaaring inumin araw-araw, basta't may tamang paghahanda at pag-inom. Isa sa mga ito ay ang Kape Barako o Liberica Coffee, na isang lokal na uri ng kape sa Pilipinas at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. Ang kape barako ay kilala sa mas banayad na caffeine content kumpara sa mas karaniwang Arabica o Robusta. Ayon sa pagsusuri mula sa International Journal of Food Science twenty nineteen, ang Liberica beans ay may mas mababang caffeine concentration, karaniwang nasa one point two Kumpara sa one point five percent, two point seven percent ng Arabica at Robusta. Sa konteksto ng senior health, ang mas mababang caffeine ay maaaring magdulot ng mas kaunting panganib ng palpitations, insomnia o acid reflux, lalo na kung ang inumin ay pinalabnaw o hindi masyadong matapang. Bukod sa mababang caffeine, ang kape barako ay may taglay na antioxidants tulad ng chlorogenic acid at polyphenols na maaaring makatulong sa neutralisasyon ng free radicals sa katawan. Ayon sa Journal of Agricultural and Food Chemistry twenty twenty, ang regular na pagkonsumo ng moderate amounts ng black coffee ay nauugnay sa mas mababang panganib ng cognitive decline at type two diabetes, basta't walang idinadagdag na asukal o artipisyal na sangkap. Mahalaga rin ang paraan ng paghahanda. Kapag pinalabnaw ang Barako Coffee, ibig sabihin, hindi masyadong matapang ang timpla, mas nababawasan ang posibilidad ng gastric irritation, na isang karaniwang reklamo ng mga may edad. Ayon sa European Journal of Gastroenterology and Hepatology twenty eighteen, ang konsentrasyon ng kape ay may direktang epekto sa gastric acid secretion. Ang mas matapang na kape ay mas malamang magdulot ng acid reflux, samantalang ang banayad na timpla ay ligtas para sa karamihan ng senior population. Sa mga taong may normal na blood pressure at walang aktibong problema sa bato o pagtulog, ang pag-inom ng isang tasa ng Barako Coffee bawat araw, lalo na sa umaga, ay maaaring makatulong sa mental alertness, banayad na pagtaas ng energy level, at pagtulong sa regular bowel movement. Ayon sa Journal of Nutrition, Health and Aging twenty seventeen, ang mild stimulant effects ng kape ay maaaring maging benepisyo para sa mga senior na may sedentary lifestyle. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagkonsumo ay kailangang bantayan at hindi lalampas sa isa o dalawang tasa bawat araw. Ang pag-inom ng kape ay hindi kapalit ng tubig. At ang hydration status ay dapat panatilihin sa buong araw. Sa kabuuan, ang barako o Liberica na pinalabnaw ay maaaring ituring na isang ligtas at suportadong opsyon para sa mga senior na nagnanais pa ring uminom ng kape araw-araw.
Sa tamang dami at wastong paghahanda, maaari nitong mapanatili ang ginhawa sa umaga nang hindi isinasakripisyo ang kalusugan. Para sa mga senior na may mataas na sensibilidad sa caffeine o may mga kondisyong medikal tulad ng arrhythmia, insomnia, o gastroesophageal reflux disease G E R D, ang decaffeinated coffee, partikular mula sa Arabica beans, ay isang ligtas at praktikal na alternatibo. Kapag walang idinagdag na artipisyal na pampatamis o creamer, ang decaf coffee ay nag-aalok pa rin ng mga benepisyo sa kalusugan ng hindi isinasaalang-alang ang panganib na dulot ng caffeine. Ayon sa European Journal of Clinical Nutrition twenty sixteen, ang decaffeinated coffee ay may taglay pa ring antioxidants, kabilang ang polyphenols at chlorogenic acid na tumutulong sa anti-inflammatory response at cellular protection sa matatandang populasyon. Bagamat may bahagyang pagbawas sa antioxidant content dahil sa proseso ng decaffeination, nananatiling may klinikal na benepisyo ang regular na pag-inom nito kung walang karagdagang sugar o additives. May ilang paraan ng pagdecaf ng kape at ang pinakaligtas para sa mga senior ay ang Swiss water process o carbon dioxide method dahil hindi ito gumagamit ng chemical solvents tulad ng methylene chloride o ethyl acetate. Ayon sa Food Chemistry twenty twenty-one, ang mga chemical-free decaffeination methods ay nakapapanatili ng mahigit ninety percent ng natural na phenolic compounds ng kape habang binabawasan ang caffeine content ng lampas sa ninety-seven percent. Ang isang tasa ng decaf coffee ay karaniwang naglalaman lamang ng two hanggang five milligram ng caffeine kumpara sa eighty to one hundred twenty sa isang regular na tasa. Sa mga matatandang may problema sa pagtulog, ang ganitong antas ng caffeine ay hindi na karaniwang nakakaapekto sa circadian rhythm ayon sa Sleep Health Journal twenty nineteen. Kaya't ito ay ligtas kahit sa mga senior na umiinom ng kape sa hapon o gabi. Bukod sa kalamangan sa pagtulog at cardiovascular stability, may mga pag-aaral din na nagmumungkahi na ang decaf coffee ay nakakatulong sa liver function. Ayon sa Hepatology twenty fourteen, parehong regular at decaf coffee ay nauugnay sa mas mababang antas ng liver enzymes A L T A S T na senyales ng mas maayos na liver health. Mahalaga ito sa mga senior na umiinom ng maintenance medications na karaniwang pinoproseso sa atay. Mahalaga ring tandaan na ang walang additives na decaf ang inirerekomenda. Maraming commercial decaf blends ay may kasama ng sugar, artificial flavoring, o synthetic creamers na maaaring makansela ang mga benepisyo. Pinakamainam ang simpleng black decaf coffee na freshly brewed. Sa kabuuan, ang decaffeinated Arabica na walang additives ay isang mahinahong alternatibo para sa mga matatanda na gusto pa ring uminom ng kape araw-araw, ngunit kailangang limitahan ang caffeine. Sa pamamagitan ng tamang pagpili at paghahanda, ito ay maaaring makatulong sa mental alertness, digestive regularity, at cellular protection, habang binabawasan ang panganib sa puso, pagtulog, at metabolismo. Sa mga nakatatanda na naghahanap ng alternatibo sa karaniwang kape, ang mga tinatawag na functional coffee blends ay lumalaganap na bilang mas masustansyang opsyon. Ito ang mga uri ng kape na hinahaluan ng mga halamang may benepisyong pangkalusugan tulad ng ginseng, moringa malunggay, at reishi mushroom. Kung walang idinadagdag na asukal, artipisyal na pampatamis, o creamer, ang ganitong uri ng inumin ay maaaring bahagi ng isang balanseng diet para sa mga may edad sixty-two pataas. Ang ginseng ay kilala sa traditional medicine bilang adaptogen, isang klase ng sangkap na tumutulong sa katawan na makapag-adjust sa physical at mental stress. Ayon sa Journal of Ginseng Research twenty twenty, ang Panax ginseng ay may positibong epekto sa cognitive function, immune response, at fatigue reduction, lalo na sa matatanda. Sa isang randomized controlled trial noong two thousand eighteen, ipinakita na ang regular na paggamit ng ginseng sa mga edad sixty pataas ay nauugnay sa mas mahusay na mental performance at mas mataas na energy levels. Ang moringa o malunggay ay isa ring karaniwang halamang gamot na mayaman sa calcium, potassium, iron, at vitamin A. Ayon sa Frontiers in Pharmacology twenty twenty-one, ang moringa supplementation ay may anti-inflammatory, antioxidant, at anti-hypertensive effects. Ang pagsasama ng moringa sa kape ay nakatutulong hindi lamang sa nutrient density ng inumin, kundi pati na rin sa pag-regulate ng blood pressure, isang mahalagang aspeto ng senior health.
Samantala, ang Reishi mushroom Ganoderma lucidum ay isang adaptogenic fungus na ginagamit sa traditional Chinese medicine. Ayon sa Nutrients twenty twenty, ito ay may mga bioactive compound na tinatawag na triterpenes at polysaccharides na may epekto sa immune modulation, blood sugar control, at anti-cancer properties. Sa mga matatanda na may kahinaan sa resistensya o may kasaysayan ng diabetes, ang regular na pag-inom ng Reishi-infused coffee sa tamang dami ay maaaring maging bahagi ng isang komplementaryong regimen, basta't aprobado ng kanilang doktor. Gayunpaman, hindi lahat ng functional coffee blends ay pare-pareho. Ang ilan ay maaaring naglalaman ng synthetic additives, mataas na sugar content, o over-concentrated herbal extracts na hindi inirerekomenda para sa pang-araw-araw na konsumo. Mahalaga ang pagbabasa ng label at pagpili ng mga produkto na may malinaw na impormasyon sa dosage, walang idinagdag na artificial flavoring, at sumusunod sa food safety standards. Ayon sa Journal of Aging Research and Clinical Practice twenty nineteen, ang integrasyon ng low-caffeine or herbal-based beverages sa diet ng matatanda ay may kaugnayan sa mas mataas na hydration levels, mas mababang blood pressure variability, at mas matatag na mood profiles, lalo na sa mga taong sensitibo sa caffeine. Ang functional coffee ay maaaring maging sustainable alternative para manatili ang ritual ng pagkape nang walang kaakibat na panganib sa kalusugan. Sa buod, ang functional coffee blends na may ginseng, moringa, o reishi ay maaaring bahagi ng health-supporting routine ng mga matatanda kung pipiliin ng maingat at iinumin sa tamang dami. Hindi lamang ito alternatibo sa kape. Ito ay posibleng nutritional supplement na sumusuporta sa brain function, immune health, at overall vitality ng populasyong senior. Sa paglipas ng edad, mahalagang maging mas maingat sa mga uri ng pagkain at inumin na regular na kinokonsumo kabilang na ang kape. Hindi lahat ng kape ay pare-pareho ang epekto, lalo na para sa mga edad sixty pataas, habang may mga uri na dapat iwasan dahil sa mataas na caffeine, asukal o artipisyal na sangkap. May mga alternatibo rin na maaaring ligtas na inumin araw-araw at nagbibigay pa ng benepisyong klinikal, tulad ng decaf Arabica, barako na banayad, o functional coffee blends na may ginseng, moringa, o reishi. Ang susi ay nasa tamang pagpili, tamang dami, at pag-unawa sa reaksyon ng sariling katawan. Kung may kasaysayan ng altapresyon, diabetes, arrhythmia, o problema sa pagtulog, mainam na kumonsulta muna sa doktor bago ipagpatuloy ang kahit anong uri ng kape. Tandaan, ang layunin ay mapanatili ang ginhawa at kalusugan habang pinapahintulutan pa rin ang mga simpleng kasiyahan tulad ng pagkape tuwing umaga. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan o kamag-anak, at i-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang praktikal na kaalaman sa kalusugan para sa senior na edad. Aling uri ng kape ang iniinom ninyo ngayon? I-comment sa ibaba.